So ito na nga guys ang inyong pinakahihintay na video. Kung makikita nyo ito, ay nakasapatos na naman ang unggoy. May tali pa yan. Halatang pagod na ang unggoy nyo, mga ka-trimmer. Kaya kailangan nang bumaba, nanginginig na. Sobrang pagod, taas baba. Yun oh, kita nyo no? Grabe. Pakataas niyan. Taas. Ayan guys, update lang. Ito titrima namin yun, no? Kasi kung mapapansin nyo, ayan. Yung bakod ng liwayway, ayan, ayan. So yung sanga niya, sobrang, kumbaga, sobrang lumagpas pa sa ano, limitation. Yung sanga niya kasi, yun, may sira yung bubong ng school na yan, paaralan. Ewan ko kung anong school to, parang private school ata to eh. Ayan. Ito, napabayaan ng mga guys. Napabayaan ng mga una. Kaya lumaki ng ganyan. Ngayon, kami yung nagsasuffer kasi ang laki ng mga sanga. Mahirap siyang itrim. Tulad niya, masyadong pa-curve yung sanga papunta sa bubong. Yung mahogany kasi, para lang sa kaalaman ng lahat, ano siya, malutong. Hindi siya tulad ng <clears throat> kahoy ng bayabas o mga.